Kumusta po kayo mga kapwa ko Pilipino? Sana po lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. So pasensya na po kayo kung andito na naman po ako kasi hindi ko po kayang palampasin itong uh, subject na to. Yun pong uh, social media posting ni Mayor Vico Sotto na medyo po tinamaan ang ating dalawang veteranong journalist na si Julius Babao at si Miss Korina Sanchez Roxas. So, dahil po doon, nagka, na-curious po ako, nagka-interest po akong panoorin yun pong dalawang videos na tungkol po raw sa lifestyle ng mag-asawang ito na si um, Mister and Missus Discaya. So, pinanood ko po. Hindi ko napigilan na tumawa sa galit. Dahil po nung tinanong ni Mister Julius Babao yung mag-asawa kung saan po o kung kailan uh, nagsimula ang kanilang yaman, ay agad-agad pong sinagot ni, ni Ate Sarah Discaya noon po raw sumama na sila sa D P W H. <laughs> Di ko po talaga napigilan na tumawa sa galit. So, yung depensa po ni Mister Julius Babao, lifestyle po raw ang pinapakita doon para po raw ma-inspire yung mga tao. <laughs> Never po ako na-inspire doon. Nagalit po ako. Kasi po, sobrang liwanag.
Tanga lang po, <laughs> hindi makakaintindi. Doon po sa sinabi ni Ate Sarah Discaya, nagsimula po silang yumaman nung maybe, hindi kasi, hindi naman sabing sumama o, o nag-join sa, sa Department of Public Works and Highway. Pero nung mangontrata na siguro sila, yun po ang ibig sabihin siguro ni um, Ate Sarah Discaya. So, mga projects, lalo na po dun po sa flood control projects. Kasama po yung mga um, kumpanya nila Discaya dun sa top ten na pinakita ni Pangulong B B M. Nakakuha, nakakuha ng malaking kontrata sa D P W H. So, <laughs> siguro, tama naman si Julius Babao na inspirational po yun kasi siguradong na-inspired po yung mga magnanakaw. So, alam na po nila kung saan sila pupunta, kung ano pong departamento ng ating gobyerno na pupuntahan nila. So, <laughs> oo nga pala, inspirational nga pala. <laughs> Sorry. Oh, pero ako po mismo, I'm sorry. Hindi po yun inspirational sa akin. Hindi po ako na-inspire. Tapos, mas, mas may nagpalala pa. Ito pong si Mister Clavio nakisawsaw. Nagsabi pa po ng, sinabihan pa po si Mayor Vico ng, Mayor, huwag ka nang makisawsaw sa mapanganib na panahon dahil sa sarili mong interes na politikal. <laughs> Kakatawa pa rin.
So, nakita ko yung date, pinagpost ni Vico Sotto, natalo na niya si Sarah Discaya. So ano pang sinasabi nito ni Mister Clavio na interest na political ni Vico Sotto? <laughs> Tapos, sabi pa niya uli, huwag mong isingit sa kamalayan ng mga Pilipino na ikaw lang ang malinis at matuwid. So, anong gustong sabihin nito ni Mister Clavio? Na siya, malinis at matuwid rin? Coincident pa po na yung involved na contractor dito, yung nakalaban ni Mayor Vico Sotto nung last election, Sarah Discaya. Naalala ko tuloy yung isa ring Sara na batang-bata pa na, na, na inabuso. Tapos, tinulungan ng isang reporter, journalist. Tapos, nagbuntis. Sara Balabagan siguro yun. Hindi ko lang ma... Pero, I think I'm right. Oo, Sara Balabagan yun. Yun tuloy ang naalala ko. Coincidence lang kasi, di ba? Sarah Discaya. Tapos, yung batang yun, Sara Balabagan. Involved rin yun eh. Journalist rin eh. Nakakatawa kayo. <laughs> O sige mga kapwa Pilipino, marami pong salamat sa inyong oras. Mabuhay po tayong lahat.